Si Namra ay! Namra, Namra! Marot talaga. Namra ay!
Sunog talaga? Sunog talaga?
May bumbero naman dyan, agapan din, pero sunog na.
Pero sunog. Pati loob.
Makina.
Ay, yun yung maingay kahapon. Ay, Arya! No, Arya, no, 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 baby, no. Sino yung si Namra?
Hmm.
Kaya pala. Kaninong kotse na dali?
Hindi, hindi ko alam, hindi nasabi ng matanda kung kanino. Hindi rin niya kilala kung kanino yun. Basta, hindi naman sa kanya.
Si Namra kulit. Kulit-kulit siya si Namra eh. Oreo, halika na. Tama na. Basta pasok. <clears throat> Halika na, tama na, tama na. Halika na.
Pakikita ka ba?
Namra kulit oh. Namra kulit. Namra kulit.
Pwede pa yan, labas mo yung <clears throat> kasong kawawa.
Tulog na eh. Namra kulit. Oreo, halika na. Ay, busa, halika na, busa. Pasok na. Halika na, so. Come na. Kaya lata ka na lang naman dyan eh. Kaya. Come na. Tara. Halika na. Ang kulit-kulit Namra, oh. Namra kulit, oh. Halika na, busa. Tara na, busa. Shh. Tara. Yan na, pasok na. Dito, <laughs> pasok. Dito, dito sinabing gumala. Pumasok na. Saan pupunta? Ha? Dito tayo. Sumisigaw-sigaw. Yoko. Halika na, halika na. So, ayaw pa niya.